Isinantabi na ng Cotabato Police Provincial Office ang motibong extortion sa nangyaring pagpapasabog ng granada sa compound ng Tamontaka Builders Construction nitong nakaraang linggo ng gabi sa Kabacan, Cotabato. Sinabi ni Cotabato Provincial Director Police Colonel Gilberto Tuzon na wala naman daw natanggap na demand mula sa extortionist ang may-ari ng establishmento sa kabila ng lawak ng kanilang operasyon sa Cotabato City at sa S J A BARMM area. Gayunman, kinukonsidera ng P N P ang motibong personal grudge o business rivalry, ngunit tumanggi na si Colonel Tuzon na ibigay ang buong detalye upang hindi makaantala sa ginagawa nilang investigasyon.
Hindi lang po sa kanya na may personal grudge, but doon po sa mga drivers niya at saka sa, siguro sa mga uh, kasamahan niya doon. Mm. Dahil nga doon, doon pinapark yung mga heavy equipment. At saka mayroon din isang establishment doon aside from yung kanyang mga heavy equipment. Meron po doon ano, area din. So isa din yun sa tinitingnan po natin na hindi lang kay uh, doon sa may-ari ng Tamontaka Builders uh, Construction.
Ayon sa police official, F one Russian type ang granadang ginamit ng mga sospek sa pagpapasabog sa compound ng construction firm. Kalintulad daw ito ng mga pampasabog na ginagamit din sa Pagalungan. Kaya maging ang P N P Cotabato ay nagtaka din kung papaano nakakuha ng ganitong uri ng pampasabog ang mga sospek. Nangako ang opisyal na mas palaliman pa ng Kabacan P N P ang investigasyon upang agad na maresolba ang nasabing krimen. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.